Warrant of arrest laban kay Anne Jakrajutatip na di umano nagtatago na ngayon sa Mexico sa tulong ni Raul Rocha, inilabas na ng Thai Court. Narito ang buong detalye, panoorin. Ayon nga sa ulat na inilabas ng Thai Rath ngayong araw, naglabas na ng hatol ang korte at warrant of arrest laban kay Anne Paktita, ang Thai trans na nambalahura sa Miss Universe matapos niya itong ma-acquire mula kina Paula Shugart. Ayon sa ulat ng Thai News na Thairath, ngayong araw November twenty-five, twenty twenty-five, ang Phra Nakhon Thai District Court ay naglabas na ng hatol laban kay Anne Paktita sa fraud case nitong kinahaharap na may case number O dot one four four zero slash two five six six. Ito ay sinampa daw o isinampa ni Mister Rawiwat Mashamadol laban sa J K N Global Public Limited Company at laban kay Anne Paktita na siya ring may-ari ng J K N. Ito ay base daw sa aligasyon ng biktimang si Mister Rawiwat Mashamadol, kung saan sa pagitan ng taong twe-, July twenty twenty-three hanggang August twenty twenty-three ay nakipagsabwatan at nanloko daw si Anne Paktita para linlangin siya na mag-invest sa kanyang kumpanya na J K N na tuma-, nang tumataginting na thirty million baht o katumbas ng halos fifty-five million Philippine pesos. Kahit alam daw ni Anne Paktita na lubog na sa utang ang kanyang kumpanyang J K N at wala na siyang kakayanang magbayad sa lahat ng kanyang pagkakautang, hindi daw ito sinabi sa kanya ni Anne Paktita. Nalinlang daw siya ni Anne Paktita ng tumataginting na thirty million baht. Ayon dito, naglabas na ng hatol ang korte. Ito nga ay matapos hindi sumipot ni Anne Paktita sa pagdinig sa kaso niyang isinampa laban sa kanya, kung saan ipinagpalagay na ng korte na tumakas na si Anne Paktita. Dahil dito nga ay naglabas na ng warrant of arrest ang Thai court para huliin na si Anne Paktita at ikulong. Ipinag-utos din daw ng Thai court na pagbayarin ng kabuang halaga ng bail ang surety o kinatawan o representative ni Anne Paktita sa kaso niyang ito habang ang suspect ay hindi nagpapakita. A surety is a person or entity that accepts legal responsibility for another party's debt or obligation. Ito ay matapos mabigo nga ang surety na i-present si Anne Paktita sa Thai court sa loob ng fifteen days. Ang susunod na pagdinig daw sa kaso ni Anne Paktita ay nakatakda sa December twenty-six, twenty twenty-five.
Buti nga sa kanya, karma niya, karma yan ni Anne Jakrajutatip for ruining the Miss Universe. Siya ang pinaka-root cause kung bakit nagkandaleche-leche na ngayon ang Miss Universe at napunta pa sa kamay ni Raul Rocha. Ayon sa latest update, nasa Mexico daw ngayon si Anne Jakrajutatip nagtatago dahil tinulungan daw siya ni Raul Rocha na makakuha ng Mexican citizenship para makatakas sa kanyang mga kaso. Deserve ni Bakla. Samantala, nakabalik na si uh, Ahtisa Manalo sa Philippines kagabi matapos siyang lumaban sa Miss Universe twenty twenty-five. Say niya sa kanyang latest post ngayong araw, higit sa pagkakaroon ng corona, ang purpose daw niya ay makapag-inspire sa mga tao. Pinasalamatan din niya ang lahat ng mga brands na tumulong sa kanya. Say pa nga niya, more than the crown, my purpose is to inspire the people I am representing. A huge thank you to these amazing brands who made me feel like a true winner through their appreciation post. I love reading your creative captions and looking at your amazing outputs. Thank you. Ayan, anong say mo?